uh, Ginoong Pangulo, uh, Majority Leader. Mister President, we respectfully submit for the body's consideration the proposed new appropriations for the Department of Public Works and Highways for fiscal year twenty twenty-six, amounting to five hundred sixty-eight billion pesos. Thank you, Mister President.
Mister President, uh, I move that we recognize the former Senate President, our distinguished colleague, Senator um, Chiz uh, uh, Escudero.
Majority Leader. The former Senate President, Senator Chiz Escudero, is recognized.
Thank you, Mister President. Thank you, distinguished Majority Floor Leader. Just a few questions, and I would like to thank at the outset Senator um, Lacson, our Senate President Pro Tem, for allowing me to ask um, my questions ahead, given its brevity. Um, pwede po bang malaman, um, mula dun sa orihinal na budget ng D P W H na pinanukala sa ilalim ng N E P, magkano po yung kabuuang flood control funds na tinanggal mula sa panukalang N E P?
Mga two hundred fifty-five billion, Mister President. two hundred fifty-five billion.
At sa magiging panukala ng uh, kagalang-galang na chairman ng uh, komite, um, ito'y uh, nilagay presumably sa mga mas makabuluhang mga proyekto ayon sa mga panukala ng ating mga vice chairman. Halimbawa, sa edukasyon, sa health at iba pang mga kahalintulad ng mga departamento o mga gawain.
Tama po. Ang malalaki pong ah, ah, or yung priority na sectors na linagyan ho natin ng ah, malalaking ah, amendments ay education, health, and ah, transportation po.
Pero tama ba na ang ginawa ng Kamara ay itong pondong to ay um, ginamit sa ibang mga bagay-bagay din pero kabilang ang mga proyekto pa rin ng D P W H?
Ah, meron po silang, yung two fifty-five, ito po ay nakakalat sa iba't ibang proyekto. Kasama na rin po doon ah, edukasyon, ah, kasama na rin po doon ah, sa Department of Transportation. Yung natira pong ah, ah, six hundred twenty-four billion po, ah, nagkaroon lang ho sila ng realignment within the Department of ah, Public Works.
Ayon po sa datos ng D P W H, sa kabuuan ay nagkaroon ng tatlumpu libong flood control projects mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five. Tama po ba yun?
Ah, more or less po, tama po.
At sa na-validate nila na walong libong proyekto out of the thirty thousand, nung una humigit kumulang four hundred twenty-one, kung hindi ako nagkakamali, ang identified na um, ghost projects na bumaba ng anong numero na po ngayon?
Bumaba, di ba?
Nabanggit po ni ah, Secretary Dizon na ang suspected ah, ghost projects nationwide is four hundred twenty-one. At ah, ito po ay tuloy-tuloy po yung validation po ng I C I at ah, D P W H.
So initial po lamang yun.
Initial pa lang, initial pa lang po.
Um, at base sa kanilang um, initial na pag-aaral, mga anong taon na may pinakamaraming ghost projects na sa na-identify nilang walong libong proyekto out of three hundred thirty thousand?
Um, hindi pa ho nila masabi ngayon dahil ongoing pa rin po ang ah, validation nitong ah, ah, eight thousand na projects po.
Doon sa na-identify po lamang na four hundred twenty-one initially, anong taon po karamihan ito? Alam ko po na ang saklaw na period ay twenty eighteen hanggang twenty twenty-five. Ang tinatanong ko po, ano pong taon karamihan ang may nakita kayo?
Mga twenty twenty-three and twenty twenty-four po ang ah, peak o pinakamaraming ah, out of this four hundred twenty-one suspected.
Na tumutugma sa naunang talumpati, kung naalala ko ng tama, ng ating kasamahan at um, Senate President Pro Tem na si Senator um, Ping Lacson sa kanyang talumpati na dineliver dito sa um, plenaryo ng Senado. Dumako naman po tayo sa twenty twenty-five budget. Um, valid pa po ba yung budget hanggang sa susunod na taon tulad ng mga ibang budget na nakikita natin at pinapasa ng Senado? Is the budget valid for two years?
Oo. Valid, valid pa ho uh, until twenty twenty-six. Ang obligation rate po nila is uh, seventy-six percent. Ang disbursement po is about forty-nine percent. So yung mga hindi ho nagastos nila, valid will be until twenty twenty-six.
Actually, ang tatanungin ko po ay gaano tayo maka- makakatiyak na hindi mangyayari sa twenty twenty-five budget yun nangyari sa sinabi po ng kalihim sa inyo kaninang narinig ko na karamihan ng ghost projects na na-identify nila ay nasa taong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Ano po ba ang mga hakbang na ginagawa nila para matiyak na hindi na ito mangyayari pang muli?
So uh, nabanggit po ni uh, Secretary Dizon sa akin na nagkaroon din ho sila ng reshuffling ng mga district engineers at at the same time uh, may strict instructions ang uh, uh, secretary na dapat lahat po ng projects ini-inspect para po masigurado na wala pong uh, ghost projects and substandard projects. At the same time, inilunsad na po yung transparency portal na lahat po ay nandoon yung project. So ang taong bayan mismo pwede nang magsumbong, mag-report o pwede nang ah, magbigay ng impormasyon kung ano po yung status ng project.
At um, ang assumption ko po nito ay um, na masusunod din yung kautusan ng Pangulo na babaan yung costing ng mga proyekto kumpara sa costing ng nagdaang taon.
So dahil po ah, yung ah, itong mga natitirang flood control projects ay ah, hindi na-implement, nagkaroon din ng ma- magandang pagkakataon ang ah, D P W H na magkaroon ng recosting. At based po sa kanilang recosting, up to fifty percent ang nabawasan po sa, on the average to ah, on the average, sa iba't ibang proyekto ng D P W H tulad po ng bridges, tulad po ng roads, pati ho flood control. So ito naman yung kagandahan na na-delay ng konti dahil nagkaroon sila ng oportunidad na babaan yung presyo.
So up to fifty percent ang pinakamataas.
On the average, yeah, on the, on the,
On the average or up to fifty percent ang pinakamataas?
Up to fifty.
up.
So uh, up to fifty percent, uh, Mister President, depende rin sa regions. No? May region na mataas, may region na mababa. So up to fifty percent yung natipid nila. Depende rin sa materyales, depende rin kung saan, no? Kasi may logistical issues rin.
Kung may double, triple housing halimbawa.
Correct, correct.
Now, at this juncture, Mister President, with the permission of the body, um, and with the permission of the chairman, of course, also, may I um, ask three questions directly to the secretary, um, because I believe only he can answer, given that only he has personal knowledge about the questions I will be um, asking. Again, with the permission of um, the good chairman and with the permission of the body.
One minute suspension, Mister President.
In accordance to Rule forty-three, Section one two one of the Rules of the Senate, and with the consent of the body, I move to suspend the rules of the Senate to allow our distinguished colleague, Senator Chiz Escudero, uh, Francis Chiz Escudero, to ask questions directly to the to the member of the cabinet or the head of the cabinet, um, Department of uh, Public Works and Highways, Sec- Secretary Vince, uh, Vince Dizon. So moved, Mister President.
Yes, uh, the way I understand it is the, the, the questions that Senator Escudero would want, uh, Escudero would want to pose would be questions directly to the to the s- Secretary of D P
Secretary.
Secretary, yes.
W H, and that is the reason for your motion. All right?
Yes, yes.
Uh, any objection? Well, hearing none, um, there is a motion to suspend the rules of the Senate. Um, hearing no objection, the motion is approved.
Thank you very much, Mister President.
I'd like to thank our I'd like to thank our distinguished colleagues as well as um, the good chairman of the committee for um, accommodating this um, request.
You may proceed.
Um, good evening, Mister Secretary. Um, you are leading, co-leading the executive branch's effort to address the flood control issue. As someone who holds the reviews and documentary evidence that your department possesses, may I ask, um, sa anong punto kayo nakumbinse na kailangan sampahan ng kaso na ang dating ah, speaker at um, dating kongresista na si Ginoong Ko?
Kay Mister Mister President, magandang gabi po. Maraming salamat. Um, kay former Congressman Zaldy Co po, ah, ito po ay unang uh, refer na ng I C I at ng D P W H nung, kung di ako nagkakamali po, end of September or a few weeks after mabuo ang I C I, nag-refer po kami sa Ombudsman, Office of the Ombudsman ng, ah, ng referral to file cases on the projects in Oriental Mindoro involving SunWest Corporation. At ah, in fact, ito din po ang unang kasong final ng Office of the Ombudsman itong nakaraang linggo sa Sandiganbayan na kinalabasan na rin po ng ah, warrants of arrest laban kay former Congressman Zaldy Co ah, at sa iba't iba pang mga ah, opisyales ng ah, D P W H at ng iba pang mga private individuals. So at that point po, eh, base sa inspeksyon na ginawa namin nung nandun po ako sa Mindoro kasama ni Governor Bonz Dolor, ah, at sa ebidensyang nakalap na ipinasa po namin sa I C I nung ito ay ah, nabuo, ah, doon po namin ah, sabay na final sa Ombudsman yung referral na yon. At yun na rin nga po ang unang kasong final sa Sandiganbayan ah, nitong nakaraang linggo lang.
Um, yung sa